Welcome back guys! Ito na naman ang inyong kapitbahay, muling nagbabalik para sa panibagong misyon. So pag-uusapan po natin ngayon guys ang problema sa refrigerator kung saan hindi po siya lumalamig. At uh, umaandar po siya ngunit hindi po siya lumalamig. So ito nga po pala ang kanyang motherboard, chinecheck namin. So wala naman po siyang problemang nakita dito. Siya nga po pala, kadalasang problema ng refrigerator kapag hindi lumalamig ay ang uh, may leak po ang ating condenser. So possible po siya na tumagas ang freon kapag may leak, either uh, natamaan natin ng matalas na bagay gaya ng kutsilyo or ng anumang mga pantusok na ginagamit natin pagtanggal ng yelo. Ganon din naman, maaaring dahilan po nito ay ang kalawang, yung, yung uh, condenser tube sa likurang bahagi po ng refrigerator. So bakal po kasi yung uh, nandun sa likuran yan, kaya madalas kinakalawang po yan. Or maaaring dito rin sa may bandang pintuan po ng ref sa may uh, gitnang bahagi, uh, ka, uh, bakal po ang ginagamit dyan. Kung minsan eh, kinakalawang din po yan. So maaaring i-check po natin yan paminsan-minsan. Dito sa likod, kinapa namin yung kanyang uh, filter. So wala po siyang init, no? Hindi siya nag-iinit. So possible wala nga siyang freon dito. And then nakita namin sa may bandang filter niya, sa dugtungan, meron po siyang leak. Meron po siyang uh, konting parang paglalangis. Isa pang palatandaan na ang ating uh, ref ay wala ng freon ay kapag ginapa po natin ang tagilirang bahagi ng ating ref at wala po tayong nararamdamang init, lalo na sa mga non-frost na ref, mga inverter na ref. So kapag kinapa nyo po yung gilid na bahagi ng inyong ref, wala po kayong mararamdaman na init. So possible po wala pong laman ng uh, freon ninyo. Ngayon sinubukan naman po namin buksan itong sa harapan niya. So dito po sa condenser area sa may thermostat. So titignan natin kung uh, ano bang problema, kung may sira po ba ang thermostat, barado po ba ang kanyang uh, airflow rito or yung kanyang drain line. So possible na dahilan din, ano. So check din po natin yung kanyang uh, fan kung gumagana ba. So lahat naman okay. Kung mapapansin nyo yung mga old model na mga ref natin, yung kanilang uh, condenser po nila ay nasa gilid at sa ibabaw at sa ilalim. So kumbaga nakapalibot siya, kung, kung kaya madalas siyang tinatamaan kapag tinutusok natin ng kutsilyo ang ating mga yelo, ano. So yung mga latest ngayon, gaya niyan, tignan nyo, nasa harapan na lang po siya na bahagi. Makunti na lang po yung kanyang uh, condenser. Hindi na po siya nakapalibot sa buong uh, paligid ng ref.
Now, pansinin nyo, napakaliit lang po ng kanyang condenser, ano? Ah, ito nga po pala yung kanyang fan. Ayan yung uh, responsible para magdala po ng lamig sa ating uh, ice area. And then kung makikita nyo po yan sa may bandang ibaba, yan, yan, yung tin, uh, finocus ko, no? Yung parang nakita nyo parang butas doon sa ilalim, ayan. Yan po yung kanyang drain line. Papunta po yan doon sa uh, likurang bahagi. Yan, yan po yung drain line. And then itong isang butas naman na yan, ayan naman po yung butas na mag-separate uh, doon sa lamig or yung uh, sobra niyang lamig ay tatapon naman doon sa ibaba. So siya po yung magiging uh, lamig doon sa ilalim, magiging chiller po yung ilalim natin, ano. Tapos dito naman sa taas, siya po yung magiging uh, ice natin. Kapag ka nga pala i-test natin yung thermostat natin, ay gagamitan lang po natin ang ating tester at ilagay po natin sa ohms. So dapat uh, ang ano po niya ay may continuity po, ano, para malaman po natin kung good siya. And then uh, check din po natin yung ating uh, motor kung hindi gumagana. Madalas ang problema po niyan, it's either yung atin pong uh, relay or ang uh, overload protector po niya ang either uh, may problema. Now, saan naman po natin mahanap ang uh, overload protector at ang relay? So dito po yan natin makikita guys sa ating uh, compressor. Nakadikit, uh, nakadikit po yan dyan sa may motor. Uh, meron po yung parang cover dyan. So buksan nyo lang yan, dahan-dahan nyo lang sikwatin yan at makikita nyo po yan dalawang yan. So ititest nyo po yan gamit po ang continuity din po sa inyong uh, tester. So dapat may continuity po yan. So kapag ka wala pong continuity kayong ma-read dyan, ibig sabihin sira po yan. So yun po yung papalitan ninyo. Yan po yung kadalasang dahilan kung bakit hindi umaandar ang inyong ref or uh, yung inyong compressor ay hindi umaandar. So dito nga po pala sa, sa likod ng ref, makikita po dyan yung uh, ang ating schematic diagram ng ref at saka po yung uh, specs ng ating uh, ref, no? Record po dyan, no? Makikita natin dyan kung uh, ilan bang uh, capacity ng ref mo, ilan ba yung uh, wattage ng ref mo, tsaka kung anong freon po ang uh, nakalagay dyan sa ref mo at kung ilang grams po ang uh, ikakarga dyan. So nandyan sa likuran yan, babasahin nyo na lang para po hindi kayo magkamali sa pagkarga ng uh, freon ng inyong refrigerator. Okay, ito po pala yung uh, filter niya, no? So yung maliit naman na uh, tube dyan, ayun po yung uh, capillary tube. And then yan pong nakalubog naman na yan, ayan po yung uh, part po yan ng ating evaporator dyan. So nakalubog lang po yan siya sa tubig dyan dahil mainit po yan.
So hindi siya dapat natutuyuan para hindi po siya madaling masira. Ah, now nagtatanggal na po yung ah, kasama namin ng ano, ah, puputulin niya po yung ang, ano dyan, no, ah, copper tube dyan para maglagay po siya ng access valve para po ah, ma mapasingaw niya po yung ah, ating ating compressor at ma-vacuum niya at makargahan din ng bagong freon. So ayan, tatanggalin niya po yan para makapaglagay po ng access valve. Ngayon, ang tatanggalin naman niya ay ang uh, filter naman para mapalitan naman tong filter na to dahil dito po kanina nakita namin ng uh, leak. So meron po siya ritong leak na kapiranggot po sa area na yan. Kaya papalitan po yan, pero bago po siya papalitan ng bagong freon ay pa-vacuum daw po muna yan. At the same time, uh, pagkatapos ay kakargahan naman siya ng panibagong freon naman. After po niya maputol yung uh, capillary tube, pinaandar naman po niya uli yung ref and then pinasipsip niya yung uh, flue kung tawagin. Para daw po yan na uh, pantanggal ng mga moisture doon sa loob ng ating compressor, ano. Pero sabi niya hindi daw dapat yan inuubos kasi uh, possible din daw makasira sa ating compressor, ano. So pantanggal daw po yan ng moisture doon sa loob. So hayaan po siyang umandar and then uh, nagdi-disappear lang daw din po yan. Okay, so ito na nga, after niya pong mapasingaw yung ating uh, compressor. So ito, ikakabit niya na yung access valve dito sa kabilang side para po yan sa kargahan ng freon. Gamit po ang kanyang silver rod at torch ay uh, naikabit niya na po itong access valve sa may charging line. Now, ang isusunod naman niyang ikakabit ay itong filter naman. So una niyang uh, hininang ngayon itong uh, capillary tube papunta dun sa dulong bahagi ng filter. And then kasunod naman yan ay ito namang isang side, yung papunta naman ng uh, condenser naman, ano. Ito po yung uh, may bakal po na dulo. Mahirap po yung ikabit kaya ginagamitan po yun ng uh, yung powder na tinatawag na borax para po magpangdikit yung tanso at saka yung uh, bakal gamit po yung kanyang uh, silver rod, ano. So ito, tapos na po siyang maikabit. Ngayon ay uh, susubukan naman niya ngayong i-pump ngayon yung ating uh, compressor bago kargahan ng freon. So ito, uh, sinet up niya na yung kanyang uh, vacuum. Okay, so ayun na nga at natapos na nga yung vacuum at ito na nga yung ating freon naman ang kanyang kinakarga.
So dapat daw nasa ten lang daw yung gauge niya. Hindi daw dapat lalagpas doon kasi posible daw pong mag high temp kapag lalagpas ka. So either ten or uh, seven, eight or nine or mga ganun lang, hindi siya dapat lalagpas sa ten. Okay guys, so ang ref pala natin ay inverter po ito. Uh, Everest po ang brand. So ito't kinakapa ko na po ang gilid niya. Umiinit na po siya ano, after po nating uh, obserbahan ng ilang oras. So check natin yung loob. Okay, oh, ayan na nga at nagyeyelo na nga siya, ano. So napakalamig na po niya. Unlike po sa nakaraang mga araw, ayan oh, umuusok na po siya sa lamig guys. So effective po, no. So freon lang pala talaga ang uh, problema kaya hindi po siya nagyeyelo or hindi po lumalamig yung ref. So ganun lang. Uh, pa-check up nyo po sa nakakaalam ang inyong mga refrigerator kung sakaling uh, nagkaroon man ng problema. Or pwede naman kayong gumawa ng D I Y sarili nyo, ref nyo naman. So masira man eh, sa inyo naman ano. Pero mas maigi ipa-check nyo po sa mga marunong mag-ayos po ano. So yung atin palang uh, gumagawa niyan, pwede nyo po siyang kontakin, message nyo lang po dito sa baba natin sa ating message uh, box para pwede po nating uh, papuntahin dyan sa inyong mga lugar kung sakaling may problema man po kayo sa inyong mga ref. Mura lang po siyang maningil guys. Sulit po ang inyong ibabayad sa kanya. Okay? So maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood. Huwag pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Maraming maraming salamat po.